Hulaan nyo kung nasaan ako. So, hi guys! Another day, another vlog. So, for today's ganap nga ay may pupuntahan tayo, pero bago ang lahat, biyahe muna tayo. At ayan na nga, inabot na tayo ng umaga. Umalis kami sa bahay ng 4 o'clock, pero nakaalis kami ng bandang 5 in the morning dahil inaantay pa namin ang isa pang sasakyan para doon sumakay sila tita, tito, and ang mga bata. At nandito na pala kami bandang Muzon area. Actually guys, nakisabay lang kami kina Dico, which is kapatid ni Tito na papa ni B. Maganda naman bumiyahe ng maaga dahil hindi naman masyadong mainit at wala pang traffic. At dyan nga pala sila nakasakay sa kolong-kolong, which is kasyang-kasya naman sila. At inunahan na nga namin sila dahil medyo malapit na rin naman. Nakarating na nga kami ng Muzon at nagkaaberya lang ng very very light, pero nagawa na rin naman ng paraan. At nag-start na pala kami ulit bumiyahe. Anyways guys, bago naman kami bumiyahe ay nag-stay pa kami ng ilang oras doon dahil inantay pa namin maluto ang mga pagkain. At nag-almusal na rin kami. Nagpahinga lang kami saglit at kami ay umalis na rin. So back to the biyahe na tayo. Nakaalis nga pala kami bandang 8:30 na ng umaga. Kaya mahaba-habang biyahe na naman ito. Mang-init na nga na ito eh, pero okay lang dahil malakas naman ang hangin at wala naman traffic, kaya oks na din. Lima nga pala kaming mga nakamotor dyan at ang ibang kasama ay nandoon sa sasakyan. Bali dalawang sasakyan pala ang ginamit dahil medyo marami-rami rin kami. Ang ganda ng church nila dito, gandang-ganda talaga ako habang tinitingnan ko ito dahil nakakatuwa, ang daming poon sa labas na nakadisplay.
Wow!
At ayan na nga, back to biyahe na naman tayo. Hindi ka rin naman maboboring habang bumabiyahe dahil marami kang makikitang mga tanawin. Parang nature-nature lang ang peg natin ngayon. At nakarating na pala tayo bandang Angat. Angat ba o Angat? Hindi ko alam kung paano i-pronounce eh. Kayo na bahala dyan umintindi. Hehe. At nandito na pala tayo sa bayan ng Doña Remedios Trinidad. Nag-stop over lang kami dito saglit, nagpicture at uminom ng buko juice. Actually, medyo malapit na rin naman kami. At nakarating na pala kami dito sa aming paroroonan. Actually guys, nandito pala kami ngayon sa Carribbean, dito sa may Bulacan, dahil magse-celebrate kami ng birthday. At ito nga pala ang eksena dito habang waiting lang kami makapasok. And after ilang minutes, ayan na, makakapasok na kami guys. At super excited na kami, syempre, lalong-lalo na ang mga kiddos.
At syempre, entrance pa lang, mamamangha ka na talaga sa ganda nito. Ayan nga pala ang mga rooms nila. And kami ay papunta na doon sa aming cottage. Medyo malayo-layo lang ang lalakarin. Pero okay lang naman. At ayan nga pala kaming lahat. Ayan, marami kami, guys. At ayan nga pala ang view dito, guys. Ayan, ang ganda-ganda at ang dami-daming pool. At ang lalaki ng mga pool dito, guys. Ayan, kayo na lang magsasawa. Actually, parang kami lang ata ang tao dito. Kaya mananawa ka talaga sa lahat ng pool. At ayan, sa katirikan ng araw, di na nila napigilang lumangoy, lalong-lalo na ang mga bata. Dahil gandang-ganda nga sila sa kanilang mga nakikita. At solo-solo lang talaga nila to. At syempre, ayan nga pala ang kanilang mga handa. Merong spaghetti, may puto, may biko, may bangus, may labong, at maraming marami pang iba. Ayan, syempre hindi mawawala ang hipon. O, diba? At bago ang lahat, bago magsikainan, ay kakantahan muna natin ang may birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, birthday po kay Pedal. Yan. Sige.
At ayan na nga, bibitinin ko muna kayo. See you sa part 2, guys. Bye! So, hi guys! Ito nga pala ang continuation ng ating last vlog Naimbitahan sa birthday part 2. So, ayan na nga guys. After namin kumain at mapagpahinga, nag-ikot-ikot na rin ako ng very very light. Huwag niyo na pansinin yung mukha ko dyan, guys. Ang init-init na kasi. At dahil hindi ko na napigilan ang init, andito na ako sa pambatang pool. Ayan, nagtampisaw na ako at nagpadulas. Bumalik sa pagkabata ang isip bata. At ayan na nga, nandito na rin si B and si Bonbon. Nag-aaya na rin mag-slide. At ang akala ni Bonbon ay kasama niya si B sa pag-slide. Siya lang po talaga mag-isa, kaya proud na proud siya sa sarili niya.
Hi! Ligo Bonbon!
At ayan na nga, after namin mag-slide ng paulit-ulit sa pambatang pool, ayan, at nagutom na rin talaga kami ng bonggang-bongga. Kaya for the food trip talaga ang mga person. And after nga namin no, nagpahinga lang kami saglit, then umikot na kami sa mga ibang pool. At dito nga kami napadpad sa may wave pool area nila. At nag-slide na nga pala ang aking anak na si Memoy dyan, kaso wala atang tubig na lumalabas, kaya hindi pa masyadong madulas. Kaya ang ginawa, ayan, tumalon na lang siya. At syempre, hindi rin nagpakabog si B. Slow mo yarn.
So, hi guys! Ayan, nandito kami ngayon sa Carribbean. Ayan, nakikita niyo ba yan? Ayan guys. At nandito ako sa kanilang infinity pool.
O diba, for the aura-aura pa ang person, akala mo naman napakalalim, tupit lang naman. O pak, sino ka dyan?
Wow!
So ayan na nga, minsan naisip ko gusto ko na lang talaga maging isda eh, para palangoy-langoy na lang. At ayan nga pala ang aking view, diba guys? Ang ganda-ganda. Solong-solo ko lang talaga ang pool niyan kasi malapit na kami mag-uwian, kaya for the mag-isa na lang talaga ako dahil yung iba ay nagsibihis na. Nandito lang pala ako sa Gedli, nagtatampo. O Jiva, may parampa pa ang person. Sino ka dyan, girl? O pak, pak, mana yan, uwian na. So ayan na nga guys, nakapagbanlaw na ako at nakapagayak na, kaya uwian na. Back to biyahe na kami pauwi sa amin. Ingat sa amin guys. See you on our next vlog. Bye!